Basta yun kasi, yung tao, inuuna yung utang eh. Inuuna makuha yung isang bagay ng hindi pinaghirapan. Doon pa lang eh, mali na yun eh. Kukunin nila yung isang bagay ng mabilisan at hindi mo na paghirapan. Simula pa lang mali na eh. Parang ano yun, hindi pa panahon para sa'yo. Yun, mali na. Kaya yung pangungutang mali yun eh. Minamadali mo yung success mo. Minamadali mo yung isang bagay na hindi pa naman para sa'yo. Dapat paghirapan mo bago mo makuha, hindi mo uutangin. Kasi nga, paano kapag gaganahan magsikap kung yung bagay nakuha mo na? Yun yung nangyayaring common na ugali na yun na tatamarin ka na kasi nakuha mo na isang bagay eh. Hindi katulad na, ay gustong gusto ko magka-cellphone. Teka, hanap ako ng trabaho kasi nga para magka-cellphone ako. Pero yung tao kasi pag nakuha na yung cellphone, yung gusto niya, anong pagsisikap niya? Magbayad na lang, eh, nakuha na niya nga yung bagay na gusto niya eh. Ang gusto niya lang naman makuha yung cellphone, hindi naman niya gusto magbayad, di ba? Bakit mahirap yung mga tao sa Pilipinas? Kasi nga, ang kaugalian dito, inuuna makuha yung luho, hindi na nila iintindihin yung pambayad. Bakit ka magbabayad? Bakit mo iisipin yung pagbabayad? Hindi naman yun yung goal mo eh. Ang goal mo, makuha lang yung isang bagay na yun. Sino ba yung may goal magbayad? Wala naman. Ayaw nga natin na may binabayaran tayo eh. Pero pag man nakuha mo na isang bagay, yun talaga yung gustong-gusto mo. Kaya nga lahat ng nangungutang eh, 99% dyan, nalilihis ng landas eh. Kasi nga yun talaga yung thinking nun. Magaling na lang dumisiplina yung tao na yun kapag nababayaran niya yung alam niyang responsibilidad niya. Kasi kung disiplinado sila, una pa lang sasabihin nila sa sarili nila, ay, hindi na mangungutang, sayang lang yung interest sa akin dyan. Pag-ipunan ko na lang. Yun, yung taong nag-iipon, may disiplina yun. Pero yung taong kukunin niya isang bagay kasi wala naman siyang, kukunin niya isang bagay kasi gusto niya lang makuha, hindi niya na kailangan paghirapan. May option naman kasing makuha yung isang bagay na hindi na kailangan paghirapan eh. Yun yung utang.